Ni Nora Aunor sa pelikulang Pilipino. Bilang bahagi pa rin ng pagdiriwang ng kanyang kaarawan, balikan natin ang ilan sa kanyang pinakakilalang mga karakter na nagpatunay sa kanyang galing bilang superstar at national artist. Corazon de la Cruz, Minsan Isang Gamo-Gamo, 1976, isang nurse na lumaban para sa hustisya para sa kapatid na nagbitiw ng sikat na linya na "My brother is not a pig." Rosario sa Tatlong Taong Walang Diyos, 1976, guro na biktima ng digmaan, pinarangalan bilang Best Actress ng FAMAS at Gawad Urian. Bona, 1980, isang dalagang na-obsess sa kanyang crush na nagwagi ng Gawad Urian at ipinakita sa Cannes Film Festival. Sylvia Salazar sa Tiber at Ako, 1982, abogada na nahulog sa kapwa babae. Isa sa unang pelikula na nagpakita ng LGBT theme sa Pilipinas. Elsa sa pelikulang Himala, 1982, dalagang faith healer na nagdala ng iconic na linya, "Walang himala! Ang himala ay nasa puso nating lahat." Pinakamahusay na pelikula at Best Actress sa MMFF. Angela Aguilar, Bulaklak sa City Jail, 1984, nightclub singer na nakulong, muling Best Actress sa MMFF. Lorna sa Tinik sa Dibdib, 1985, asawang napaniwala at niloko, naghugas ng sariling dugo. Magnolia de la Cruz sa Bilangin ang Bituin sa Langit, 1989, anak na magsasaka, nagwagi ng Best Actress sa FAMAS, Gawad Urian at Film Academy of the Philippines. Flor Contemplacion, The Flor Contemplacion Story, 1995, isang domestic helper na naakusahan ng krimen sa abroad, tampok sa isang makabagbag damdaming pelikula na tumalakay sa issue ng OFWs. Shalala, Thy Womb, 2012, talusog with midwife na nagsacrifice para sa pamilya. Ginawaran ng Best Actress sa Venice International Film Festival. Hindi matatawaran ang galing ni Nora bilang artista. Hanggang ngayon, buhay ang kanyang legacy sa puso ng mga Pilipino. O, di ba? Ang haba din nun, ha?
In fairness si Ate Guy sa lahat. Ako kahit Maricelian ako, ah.
Oo.
Parang, di ba, kasi lumabas naman doon sa Google, o Meta ba yon? Na si Ate Guy, pinakamaraming awards na natanggap. Both Hindi, locally and internationally.
Local and international.
No?
Oo.
Si Ate Guy.
Correct.
Okay.
Kaya parang Parang nakakalungkot pa rin, no, na wala na.
At saka nung Wednesday nga, di ba birthday niya?
Birthday niya.
Naku, na talagang social media, Nora Aunor na naman ang mga nakikita ko.
Number one sa mga ex sa social media, di ba? Tapos nagkaroon ng selebrasyon ng Wednesday, yung mga fanay niya, sa pamamagitan ni Maricusi, hello, nag-invite, hindi tayo nakapunta doon sa ano ba yung sa Walk of
Yes, dun sa Walk of Fame.
Walk of Fame.
Fame?
Oo, pero nakapunta tayo dun sa premiere showing naman nung Faney.
Panay, The Fan.
Yes, na ibinalita natin kahapon, di ba?
Oo. Correct, oo.
Anyway, belated happy birthday ulit sa ating national artist at nag-iisang superstar, Nora Aunor.
Yes. But happy birthday, Ate Guy in heaven.
Okey. Yes, todo ang saya ng